Mahigit ten billion po ang pondo na nakuha ng Communist Party of the Philippines mula sa gobyerno. Was there any investigation by A M L A C done against them? No, none. Okay, klaro ha. This is very broad. Weaponization of the law against those sa gusto nilang lumpuin politically. Kasi kung totoong ito, kung totoong hinahabol ng gobyerno ang mga money launderers, ang mga nagpopondo ng illegal at terorismo, ang may pinakamaraming pondo na dapat habulin ng gobyerno ay kasama mismo ng gobyerno sa loob ng Kongreso. For the last twenty-one years, mahigit ten billion po ang pondo na nakuha ng Communist Party of the Philippines mula sa gobyerno sa pamamagitan ng party list na A C Teachers, Gabriela, Kabataan Party, Bayan Muna, and Anak Pawis. Was there any investigation by A M L A C done against them? No, none. In fact, pending sa, sa Comelec ang disqualification ng A C at ng Gabriela at ng Kabataan, hindi inaaktuhan. Isa sa ground sa disqualification ng Gabriela, foreign funding. The same entity, the same address, pinalitan lang ang mga tao. At ito ay napakadelikado sapagkat millions of funds by the dollars ang pumapasok sa mga grupong ito na hawak ng Communist Party of the Philippines. ten billion mahigit estimated amount ang nakuha nila sa pondo ng Pilipinas. And yet nasa loob sila ng Kongreso. Was there any instance that A M L A C, Anti-Money Laundering Council, and the Department of Justice filed cases of forfeiture or freeze order against the assets of France Castro, Raul Manuel, Arlene Brosas, Zarate, Teddy Casino, and uh, Ferdinand Gaite, and those who served like Satur Ocampo for the last twenty years sa C P P party list na ito? Wala. Number two, ang pinakamalaking mga N G O like Rural Missionaries of the Philippines at iba pa mga N G O nila like Ibon Foundation, CERNET, and many more, billions ang assets nito. Hawak ito ng Communist Party. Direct personal knowledge ko ito. Na at naming mga kadre, pinatawag ba kami ng A M L A C? Pinatawag ba kami ng Department of Justice? Hindi. Bakit hindi sila hinahabol? Ito ang totoong mga kriminal at money launderers, mga magnanakaw ng pondo mula sa abroad at papunta rito. Number two, may mga negosyo itong nahawak ng Communist Party by the billions din. Halimbawa, sa Visayas, dito sa Iloilo, ang Panay Fair Trade Corporation na nag-export ng Muscovado sugar sa Europe, sa Germany, sa Netherlands, sa Norway. We know everything about this. Ipinut up po ito nineteen ninety-three, nineteen ninety-four ng Communist Party sa Panay Island by the billions na halos ang asset nito. Hindi ito iniimbestigahan. So ito dapat ay maibulgar. Itong sinasabi namin kanina na Attorney Dinah, weaponization of the law when it is convenient only against the powers of Marcos Junior, gagamitin niyang batas. Kawawa ang Kingdom of Jesus Christ, ang S M N I at sila Pastor Quiboloy.